Alam niyo ba kung bakit tinaguriang dambana ng kagitingan ang Bataan? Hindi lang ito dahil sa magagandang beach o sa bundok Samat. Ang lupaing ito ay saksi sa isa sa pinakamadilim, pero pinakamatapang na yugto ng ating kasaysayan. Imagine taong 1942, World War II. Dito sa Bataan, libu-libong sundalong Pilipino at Amerikano ang buong tapang na lumaban sa mga Hapon sa loob ng 3 buwan. Kahit kulang sa pagkain, gamot at bala, hindi sila sumuko. Ipinagtanggol nila ang bawat pulgada ng lupa. Pero dumating ang April 9, napilitang sumuko ang ating mga bayani. At dito nagsimula ang kalbaryo, ang Bataan Death March. 100 kilometrong lakaran mula Mariveles, Bataan hanggang Capas, Tarlac. Walang pagkain, walang tubig sa ilalim ng tirik na araw. Marami ang namatay pero ang diwa ng kanilang paglaban hindi. Ang Bataan ay simbolo ng sakripisyo at hindi matatawarang pagmamahal sa bayan. Kaya sa susunod na marinig mo ang salitang Bataan, alalahanin natin ang mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa kalayaang tinatamasa natin ngayon. Araw ng Kagitingan, Araw ng Bataan.